Time check, 12:37, first meal of the day and last meal of the day. Tatry po natin yung OMAD. Kasi effective daw pagpapayat, di ba? So ang ating kakainin, hindi ko gagayahin yung iba na OMAD na puro karne. Try natin gulay, ampalaya, tapos kanin, tapos tatlong itlog, tapos banana, tsaka mangga, mansanas, tapos pansit ng kahapon, ininit ko lang. So, simulan na natin, guys. First day. So, una kong kakainin dito, mangga. Kasi, prutas muna kasi mas madali siyang i-digest. Ang kilo ko pala ngayon, guys, nasa 95. 95 kilos. So, susubukan natin pababain niya ng hanggang 85 siguro. After 5 months, ay 5 months. After 5 weeks, 5 to 6 weeks. Try natin. Dagdagan natin tinapay. Whole wheat bread, dalawa.
So ito nga pala yung katawan ko ngayon. Kita nyo naman, no, ang taba. So kailangan natin yan paliitin para mas bumilis ang ating takbo. So ayan, kita mo naman, muscles, yeah!
Last one. Tubig. Bukas ulit.